Basa.
Masa.
One. Ah, tasa. One.
Kusa.
Ah.
One, two, three.
At, bali, maglalaro tayo ngayon na ang tawag dito ay dapat parehas ng dulo. Bali, ang gagawin natin, magja-jack and point tayo. Ngayon, kung sino manalo, siya ikaw mag- magbibigay ng uh, word. Halimbawa na, tasa. Kailangan yung nagsasabihin mo, ang dulo din sa pwedeng basa. Hindi mo pwede ang ending ay I N G. Hindi pwede yung three word. Halimbawa na eh, matamis. Yung M I S, di ba?
Mancha.
Hindi pwedeng gano'n. Kaya mancha. Kaya, kaya yung, yung huling salita, two letters lang. Or pwede yung halimbawa na yung isang letter, halimbawa na bao. O kaya tao. Babae, C, iba E. Pwede gano'n. Hindi pwede yung three words na mayaman, hindi pwede yung gano'n. O kaya yung uh, kambing, ay hindi pwede yung gano'n. Kaya ang dulo eh, sa, ta, u, para mga gano'n, ba? Kaya, kaya, o kaya ay, A, E, I, O, U.
Pwedeng vowel ang dulo.
Yun. O, yun, gano'n, ha? Game ka na.
Ito.
Kailangan three seconds, makapag-isip ko na, ha? Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. O, ay, ako na, ano? Ang word ko ay, laba. one thousand one, one thousand two, one thousand three.
Na ano na?
Ah! Wala. Ano ka ron? Ano ka ron? Okay, okay.
Nagsisimula pa lang.
Oh, siyempre. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, ako naman. Ah, ang word ko ay basa.
Masa.
One. Ah, tasa. One.
Kusa.
Ah.
One, two, three.
At,
Lapit ka dito, hindi kita ma-
two. Okay. Ah. Bato, bato, pick.
Ay, ay, ano?
Wala. Sige, sige.
Buko.
Tao.
One. Buko.
Tayo. Mali.
Buko eh.
Oo nga. To, bato, pick. Oy.
Word ko ay tuta. One, two, three.
Tuta. Bato, bato, pick. Wala naman.
Ah, word ko ay beke. One, two, three.
Okay. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh!
Uy!
Daya! Hindi ko naman yan.
Ang word ko ay kuko.
Oh.
One, two,
Buko! Wala, wala ba buko? Buko. One, two, three.
Biko.
Biko.
One, two,
Biko! One, two, three.
Miko.
Ay, see yun eh, see yun eh.
<laughs>
See, Miko, see yun eh. Oh. Bato, bato, pick.
Luya. One, two.
Luya. Laya! One, two.
Biya. One, two, three.
Malaya!
Ah, yun din yun eh.
Oh, oh, oh.
Yun din yun eh.
Malaya naman yun eh. Malaya naman yung daya.
Wala, daya ko.
Mal laya.
Nasabi mo na, dinugtungan mo lang.
Pwede ba sa ganun, okay na, malaya, laya, malaya eh. Hindi naman inulit eh.
Hindi, dapat eh. Oh, yun din yun eh.
Daya eh. Dapat pwede yun eh. Oh,
<laughs>
Bato, bato, pick. Oo.
Uh,
Ah, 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 kalabasa.
one, two. Teka, teka lang. Nahulog ko.
Eh, wala.
<laughs> Basa.
Hindi, wait, ano, ako isip ko eh, ako isip ko eh.
Oh.
Isip ko eh. Kalapati.
<laughs> Bati.
One. Ah, mabuti. One, two, three.
Ang lakas mo na mag...
Ano ba ba ba?
Ang lakas mo mag...
Oh, no, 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 no.
No, no. Tara. Tara.
Ang lakas mo mag ano.
Oh. Ano?
<laughs> Ang lakas mo mag ano ng ano eh.
Hindi maasaw ni. Hmm. Balasan.
Nalalasahan ko eh. <laughs> Pangaloy.
Ah. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Mm. Toyo. One, two, three.
Toyo.
<laughs>
Gusto gusto magbilang eh.
Bakit?
Oh, one thousand one, one thousand two, one thousand three.
Ganon din yon. Yeah.
Ano ko? Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh.
Mm.
Ah. Ah. Lalaki. One, two.
Laki.
Oh, laki! Eh, laki yun! Laki! Eh, laki yun!
Hindi. Oh, may word na laki.
Oh, hindi laki! Laki yun, laki yun!
Hindi.
Hindi, hindi!
<laughs> Hindi, may word na laki.
Wala, laki yun, laki yun, wala yun!
Totoo, may word na. <laughs>
Laki, laki! Laki, laki yun, laki!
Ah, sige, ulit na lang.
Dayo, ako, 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 magbibigay, ako, ah, laki, hindi laki.
<laughs> May word na laki.
Ako, ako, ako magbibigay ng ano. Ako magbibigay. Kasi yung babae, pwede babae naman eh.
Ay, hindi. Paano babae? Lalaki? K I.
Oh.
O, <laughs> babae.
<laughs> Sige, sige, ako nga, no.
Ah.
Ako magbigay. Ang dami. Boss, sabi mo. Eh. Ah. Toyota.
Bata.
One.
One, two.
Ah, Lata. One, two.
Kata.
Ano?
Gata.
Oh! <laughs> Sige, tulo pala, we. Sige, bibigyan kita. Sige. Ah, bato, bato, pick.
Mm. Buo. one thousand one, one thousand two, one thousand.
Tabo.
<laughs>
Tabo. Hindi ko nga pala yun. Ah, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Mustasa.
Tasa.
Ah, kalabasa.
Kamote. <laughs>
Kamote na kamote.
Mama. Mama, pagka. Natatawa na kabuka yung bibig ko. Mama, mama.